Kumusta mga ka-Titans, dito naman tayo sa vlog natin ngayon gabi sa Batang Quiapo Kalaboso. Unang-una sa lahat, ito ay teaser lamang para ma-update sa Batang Quiapo. Salamat po. Ito nga ay nag-usap si Edwin at Nita at gusto ni Edwin si Alberto Ferias, pero si Nita nagdalawang isip pa kasi kakilala lang niya sa tao na yun at pakasal na agad. Ito si Edwin ay pumunta sa grupo at binalita niya ito na si Tanggol ay nakulong dahil pinakulong ng tatay nito at sabi wala ng kalaban sa Quiapo, at hinahanap ni Edwin si Teban. Di mo nagsalita ang grupo. Si Teban ay pumunta kay Kidlat at ang grupo dahil gusto ni Teban na magbalikan na ito ng grupo, at ay muna nila Kidlat dahil kay Edwin, kaya sinabihan ni Teban sila pag-isipan niyo bumalik, kaya ito si Teban ay bumalik na at ayon sinabihan na pumunta ako kay Kidlat sa ni Teban ito kay Edwin, at sabi ni Edwin ay kung babalik sila ay kailangan sumunod sila sa patakaran ng grupo, kaya sabi ni Teban gawin niya ayon gusto din ni Teban makilala ang supplier nito sa droga. Ayon dumating si Baldo at pinakilala ni Edwin ito ang tropa at kumuha ito at gusto na rin nila kumuha ng cocaine, kaso sabi ni Baldo ay mahal yun kung kaya nyo. Ayon interrogate si Tanggol ng mga polis kanino ang droga at ang pera, pero sabi ni Tanggol di niya alam kaya siya nagnakaw dahil kailangan ng kaibigan nito kaya nagnakaw ito, pero di naniwala wala ang mga polis nito sa sagot ni Tanggol, at dito ay napabalita si Aizen sa TV at nag-alala sila nito baka ituro ni Tanggol sila Ancog at kasamahan nito, kaya sabi ni Roy ipagligpit na si Tanggol, pero sabi ni Ancog ay huwag muna. Ayon pinasok na si Tanggol sa kulungan at di makapanilawa ang mga kasamahan nito na buhay nito si Tanggol, kaya kanya-kanya din sila humingi ng tawad at sabi ni Tanggol ay wala kayong kasalanan dahil ako ang may gusto tulungan si Mokang. Dito pumunta si General Pacheco dahil gusto niya humingi ng tulong kay Colonel Suarez na ipagligpit si Supremo dahil kinuha si Amanda nito at sinabi na droga ay kuhanin ko ayon kay General na. Dito ay bumisita si Tess at Tendeng Santino Lolo Noy sa presinto at dito kinumusta si Tanggol nito at umiiyak si Tanggol ay humingi ng tawad nito sa mga kasalanan na gawa nito at pinayuhan si Tanggol na magpakatatag nito dahil may awa ang Diyos. Abangan bukas, huwag kalimutan follow para ma-update sa Batang Quiapo. Salamat po.